Mula Ayungin at Scarborough Shoal, napupunta naman ang atensyon ngayon ng Pilipinas at China sa Escoda Shoal, isang coral reef formation na matatagpuan 17 nautical miles mula Palawan. Pasok ito sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Kaya buwelta ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea na si Jay Tarriela sa diplomatic protest ng Beijing, may karapatan ng barko ng Pilipinas mag-operate sa Escoda Shoal. Dagdag pa ng PCG, ang pananatili rin ng BRP Teresa Magbanua sa Shoal ay hindi para palalain ang tensyon kundi para bantayan ang marine resources doon laban sa illegal poachers at mga maninira ng marine environment. Sa isang forum naman kasama ng foreign correspondent, sinabi ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na hindi nilalagay sa spotlight ng Pilipinas ang Escoda Shoal ngayon.
I don't know whether we're putting it on the spotlight. It just seems to be coming out in the news. But I think I'm looking at the overall situation, that the South China Sea is definitely a challenge. But as we've always said, and will continue to say, that the Philippines is committed to addressing all issues or disputes in the South China Sea in accordance with the rule of law and through peaceful and diplomatic initiatives.
Samantala, sa kapareho ring forum, iginiit ni Manalo na walang dapat ikabahala ang China sa pananatili ng missile system ng Estados Unidos sa Pilipinas. Pumalag kasi ang Beijing nang ilagay ng US Army ang Typhon missile launcher sa Northern Luzon noong magsagawa ng Salaknib exercises sa pagitan ng Pilipinas at US Army. Unang sinabi ng militar na mananatili ang missile system sa bansa hanggang Setyembre.
He said it could be destabilizing the presence. And I said, no, they're not destabilizing. And that I believe the particular missiles he's referring to are only there temporarily.
Hindi naman daw diretsang hiniling ng China na alisin ang missile system.
I think they made it very dramatic <laughs> when he said it was a warning, he mentioned it. And I said, you shouldn't be worried.
Tinanggi naman ni Manalo na ang pagpapalakas ng security at defense cooperation ng Pilipinas sa ibang mga bansa ay tumatarget sa China. Matatandaang maliban sa Visiting Forces Agreement sa US at Australia, pumirma rin ang Pilipinas ng Reciprocal Access Agreement sa Japan at bumuo rin ng Status of Visiting Forces Agreement sa France at Canada.
All these activities that we've been undertaking are not aimed at any particular country. They're aimed for the benefit of the Philippines. And through these various arrangements, what we have aimed at is to not only, let's say, promote security in the sense of defense or political security, but also on economic security.
Para sa Foreign Affairs Department, ang mahalaga raw sa ngayon ay gumagana na ang hotline sa pagitan ng Pilipinas at China para agarang tugunan ang anumang issue sa South China Sea. At kung magiging epektibo ang provisional agreement sa pagitan ng Manila at Beijing sa Ayungin Shoal, hindi isinasantabi ng DFA ang posibilidad na palawakin ito. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.